Pagtapos kumain, ikaw magliligpit ng pinagkainan mo rito. Kaya kung pasosyal ka, di ka pwede rito. Ayan. Oo, dalawa. Magma-mushroom soup tayo. Kuha ko dalawa, tig-isa.
Isa lang.
Ah, isa lang.
May gravy na po ba yung mashed potato? Mag-additional hash brown po ba? May kasama ng hash brown?
Hindi, oo.
Yes. Hindi na mag-additional, sir?
Hindi na. Hindi na tayo mag-aano? Ayan, oh. Mushroom soup. Oh, sige na, kuha na. Kuha ka na yung plato. Ayan, oh. Ayan. Hindi ka na talaga magma-mushroom soup? Okay. Ayan, oh. Ayan yung pagkain, no? Oh. Ang daming kinuha. Sinusulit. Dahil kasama ang mama. Tignan mo, ang dami naming order. 1,005, 1,005. 1,500 lang. No, ang dami, di ba? 1,500 lang lahat yan. Saan tayo? Dapat sa malapit sa drinks. Ayun doon, no? Sabi ko, upo lang kami sa malapit sa drinks. Ayun doon, no? Di ba? Malapit talaga sa drinks. Saan? Ayun na, dyan, oh. Oh. Hindi kakasya yung pagkain natin. Hindi kakasya yung pagkain natin dito. Ayan, dyan, oh. Ayan, dyan nga. Oh. Yan na. Sige na, lagay mo na.
We will welcome our friends and visitors in 5 minutes.
Western breakfast. Nasa Switzerland kasi ako ngayon. Oh. Meatballs, masarap. Walang kukontra, deserve ko to. Deserve ko to. Umiyan ka? Kanya pagkain, no? Mm. Yan. Pagtapos kumain, ikaw magliligpit ng pinagkainan mo rito. Kaya kung pasosyal ka, di ka pwede rito. Pero ang pagkain naman dito, sosyal. Yan. Aayos mo lang na ganyan, pagpatong-patungin. Yan, dandan. Oops. Hindi, hindi. One tray, one tray. Yan. Ay, isa na lang. Diba? Kaya mo siya, pag nakabasag siya niya, siya magbabayad niyan. Okay. O, yan. Iayos mo rito. Ganyan. Tuturuan mo para nun. O, yan. O, alam mo na niya. Pag pumunta ka ulit dito, alam mo na. Okay, <laughs> sige.